Hello mga Automart, nandito tayo ngayon muli sa Automart Managed Warehouse sa General Trias, Cavite. At wala man kayong nakikitang mga kotse sa likod namin. Itong pruweba na marami kaming mga kotse dito. Dito na mga susi, di ba? So kasama natin ngayon si Sir Ronald, ang pinaka-main advisor natin dito.
Tama.
At Sir Ronald, explain lang natin sa mga viewers natin, ano nga ba ang advantage ng pagbibili ng mga repossessed cars o yung mga hinatak na kotse?
Hello. Itong mga sasakyan natin dito sa warehouse dito sa Cavite, wala rin naman ito pinagkaiba sa mga used car kasi galing na 'to sa first owner.
Ganon din naman eh. Oo.
Ang kaibahan lang, mas mura ito na di hamak kaysa binebenta ng mga dealer. Kasi yung mga dealer ng mga used car, dito rin sila bumibili ng sasakyan na ibinebenta.
Kasi, so nagiging middleman lang sila.
Tama. Mm.
Dinadagdagan, pinapatungan lang nila yung presyo.
Hmm.
So pag dito, rekta ka na.
Dito rekta ka na. Yung mga unit nga lang nila, pinaganda na nila, inayos, inalis yung mga ibang yupi. Dito pwede niyo rin gawin, mas makakatipid kayo.
Pero dito naman, Sir Ronald, may ano rin naman tayo, di ba? Meron tayong mga units na talagang sariwang-sariwa talaga.
Oo naman.
Kala mo brand new pa nga eh.
Oo naman.
Pero kunyari, kumuha sila ng kotse na may konting minimal damage.
Hmm.
Pag pinaayos ba nila yun, mas mura pa rin yung gagastusin nila, mas maliit pa rin gagastusin nila kumpara pag kumuha sila sa dealer?
Mas mura pa rin na di hamak, oo.
Kadalasan. Okay, so yun pala. Tapos, isa pang tanong, Sir Ronald, lahat ba ng kotse dito, puro first owned lang?
Oh.
So, lahat first owned?
Lahat ito first owned na na-repossess ng bangko doon sa mga dating may-ari, hindi na makabayad.
Kinuha lang ng bangko kasi hindi nabayaran. So, dito sigurado walang mga second owner, third owner.
Walang ano, walang gano'n, puro first owner.
Eh, pag bumibili ka minsan ng second hand, kunyari sa mga ibang channels, di ba, may marami na owners eh.
Oo.
Dito, guaranteed yan.
Guaranteed, galing sa first owner.
Okay, so, yun. So, mura na, pinakamura na. Kung may damage man, minimal lang. May mga magagandang units.
Napaka-minimal.
At sigurado ka pang hindi pinatungan. Best price available, di ba?
Tama, kaya the best dito kung dito kayo bibili, personal inspection para makita yung ano talaga, yung kondisyon ng kotse.
Para makita yung kondisyon ng kotse. Okay, so yun lang naman. Very quick video lang. Kung naghahanap kayo ng pinakamurang used cars dito sa market natin, well, try out repossessed cars from Automart.ph. At lagi niyong tatandaan, kung hanap niyo used cars or, well, repossessed cars, i-Automart na yan.
Automart na 'yan.
Excellent.